Hi! Hello! Ito yung Mama Shy. Good afternoon! <laughs> Ito na naman ako. <laughs> Makiki-osyoso muna sa ating mga idol. <laughs> Alam ko kayo rin. Akala nyo kayo lang pwede. Ako rin. Si Mama Shy. Alam po ninyo, mapunta tayo dito kay Idol KC. Idol KC, the pretty lady. <laughs> Alam po ninyo, talagang medyo nag-aanuhan tayo kung sino talaga ang kanyang mapupusuan. Either si Apl.de.ap, si Jordan Antino, Antino ba yun? <laughs> At saka si Piolo Pascual. Oh, Piolo Pascual. Pero alam po ninyo, pareho silang itong si Mr. Apl.de.ap, kilalang kilala naman natin yan kasi international naman yan siya na singer. At saka nabalitaan ko rin, mismo hindi lang nabalitaan, talaga nakita ko dito na talagang maganda ang puso din ni Mr. Apl.de.ap. Idol ko rin yan, si Apl.de.ap. Alam mo bang yan, pag nandun yan sa kanyang probinsya, ay talaga po naman, yung mga tao sa kanilang lugar ay talagang pila, namimigay yan siya ng pera. Hindi yung mga goods, kundi pera talaga para sila na ang bumili ng gusto nila. Mahirap naman yung kasi ikaw ang pumili, ikaw ang pumili ng ibibigay mo, eh, mapupulaan ka din naman. Halimbawa, ang ilalagay mo lang bigas tsaka sardinas tsaka noodles, tapos ayaw naman nila, ay mapapasama ka lang, mabuti na yung pera. Kaya tama yan si Apl.de.ap. Idol ko yan talaga po naman. Gustong-gusto ko yan. At saka ito naman si Jordan ay masyadong, hindi ko pa masyadong kabisado. Kaya lang very smiling siya. At saka parang approachable na approachable na tao. Pogi din. Pero alam mo naman ang lumalaki sa mga Amerika. Sa Amerika nga ba yan? <laughs> Kasi hindi ko masyadong ano yan si Jordan. Alam mo naman, lumalaki sa Western country ay masyado silang liberated at madami silang girlfriends! <laughs> Okay lang kung itong si Miss KC Concepcion ay medyo mahaba ang patience, lalo na sa kanyang mga love ones. Alam po naman ninyo, mahirap din maging selosa. Sa totoo lang, advice ko sa inyo, huwag kayong maging selosa. Baka naman, mali-mali yung pinagsisilosan nyo. Kasi alam naman ninyo, yung taong mga mahal nyo ay masyado namang expose Sa labas. Masyadong sikat. <laughs> O tsaka masyadong pogi. Siyempre, maraming admire, maraming humahanga. Kaya huwag tayong selosa. Natural naman maging selosa, pero masyado, over the, ano talaga, okay lang, just smile. And don't get jealous, ano lang yung beauty niyo, masisira lang yung beauty niyo. At saka itong si Piolo Pascual. Si Piolo Pascual talagang, marami din ako nababalitan. Talagang responsable siya. Kaso nga lang, marami siyang naliling sa kanya at may nababalitan ako, yung may mga anak din siya sa iba. <laughs> Alam po ninyo, ang ganyan sitwasyon din, kasi syempre ako, I am already old and I have a lot of no knowledge, know-how. <laughs> Kaya syempre, i-ano ko rin sa inyo ito. Sasabihin ko rin sa inyo. Yan po kasing lalaking meron ng maraming responsibilidad. Halimbawa, marami siyang, kumbaga na nagkaroon siya ng mga anak-anak sa ibang girls, hindi naman niya pinakasalan, at halimbawa si KC man ay kanyang matutuhanan, ay medyo parang mahirap din naman. Pero hayaan na natin kay KC yan kung sino ang pipiliin niya. Pero para sa akin lang, yung lalaki kasi na meron ng ibang mga na anakan na, eh okay lang naman yan. As long na ma-provide niya lahat yun, ma-okay lang. Pero masakit din sa ulo yun. Napakasakit din sa ulo yun. Halimbawa, eh, lalo na, alam naman niyo ang tao, hindi parating sikat. Who knows, alam mo ang mundo ay ikot-ikot. Sa taas, sa ibaba. Eh kung nasa ibaba ka na, tapos marami kang responsibilidad, eh meron kang sariling totoong pamilya mo, mahirap din naman magpo-provide sa ganun kadami. Okay lang kung talagang na-maintain mo yung financial mo na maayos. Kaya ito, si Miss KC Concepcion ay medyo naguguluhan kasi, syempre, alam ko napupusuan ni Miss KC si Piolo talaga. Kaso lang nga lang, medyo, ano pa siya, talagang hindi niya alam. Kasi alam po ninyo, sa totoo lang. Siyempre, nagdaan din ako dyan. Kung sila na talaga ni KC at saka ni Piolo, ay Talagang kahit anong mangyari, maispatan talaga natin sila nagsasama kasi alam naman ninyo ngayon may mga paparazzi. <laughs> Nalaman na alam niyo yung mga nangyari noon kina Prince Diana, na mga paparazzi na akala niyo sa ibang bansa lang. Meron na rin dito sa Pilipinas yung mga iniintay lang, nakasubaybay dyan kina, eh siyempre sikat yan si Piolo, sikat yan si Casey, eh hot na hot ngayon ang ano sa kanilang dalawa. Siyempre may nakabantay yan sa kanila. Eh, kahit anong ingat mo, talagang, kumbaga sa Bisaya, masipyat, talagang hindi mo talaga maiwasan kasi siyempre ang nagmamahalan ay parang bulag yan. Parang bulag pipi bingi. Oo. Ang alam lang nila ay tibok, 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 tibok ng kanilang mga puso. Bug, bug, bug. Kaya parang wala pa siyang ano ngayon. Nag-iisip pa siya. Talagang inaano, kasi alam naman si Casey, mature na siya, nasa tamang edad na siya, 35. At saka alam niya yung pinagdaanan niyang buhay. Kaya just keep calm lang tayo. Wait lang, wait. Kilig, kilig to the bone. <laughs> Kung sino talaga. Pero we are happy for Casey. Sana talagang ma-point niya kung sino talaga ang para sa kanya. At para sa akin, Miss Casey, just pray. Pray lang talaga kapag kung sino ang pipiliin mo sa kanya. Kasi alam mo naman, alam mo, nung nagpunta ako noon sa Malaysia, sa Kuala Lumpur, eh, yung mga sikat na singer doon na ang napangasawa, mismo nga kasi siyempre nagtrabaho ako noon sa pinakamalaking restaurant, eh naging, yung restaurant na yun na napaka-famous, eh doon kumakain yung mga prime minister, yung mga prinsesa, doon kumakain talaga, kaya nakikita ko yung mga, doon ko nga nakita yung mga, ano, yung mga sikat, yung mga, ano yung mga sikat na mga, ang sikat na mga international artist, doon ko sila nakikita. Tulad nung, nakalimutan ko na, pag dito nakakalimutan ko na. <laughs> Basta yung mga sikat doon. Eh, meron nga ako nakita doon, isang, hindi masyadong kasikatan siya sa Malaysian singer siya, pero napangasawa niya yung Brunei Prince. Oo, kasi hindi mo na talaga akalain, eh, malayo ba ang Brunei sa Malaysia? Ay kaya talagang ganun. Pag anuhan talaga kayo ng tadhana. Kaya just wait lang, Casey. Alam kong nasa <laughs> edad ka na. <laughs> 35 years old ka na. Pero huwag kang mabahala. Just ano mo yung beauty. Huwag lang, relax lang. Total naman, kahit 35 ka na, eh, ang beauty pa rin naman. At saka medyo magpa-slim-slim ka kasi medyo chubby-chubby ka lang. <laughs> Mas maganda kasi sa'yo ang payat. Huwag na masyadong payat. Pero mas na-okay ako sa iyo kasi 5'5" ka, matangkad din yun. Mas maganda kasi na matangkad ang medyo slim.
At saka huwag mo nang isipin pa yung mga issue sa mother mo, kay Miss Sharon Cuneta. Hayaan mo siya, kaya niya yun. Kaya nga niyang makipagtalo sa media. Di, ibig sabihin, kaya niya yun. Kaya hayaan mo na, huwag mo nang isipin yung mga away-away ng mami mo, galit ng mami mo <laughs> sa social media. Ay, kaya niya yan kasi bakit niya pinasukan niya? Hindi niya papasukan niya kung hindi niya kaya. Kayang-kaya niyan, Miss KC Concepcion. Kaya sa'yo na lang. Alam mo, relax ka nga. Nakita nga kita. Naka, oh, ang sarap. Nakababad sa bathtub na napaka-relaxing. Nandiyan ka pa sa talagang nature. Naging nature lover ka na. Sa totoo lang talaga, pag masyadong, sa akin lang ha, noon din, lumaki din naman dito, din ako nagtrabaho sa Manila. Pag may problema ako noon, siyempre natural naman yung may problema sa pamilya, kapatid. Pag may problema ako noon, ang pinupuntahan ko din, yung probinsya ng Batangas. Oo, kasi nandun yung mga lahi din ng tatay ko nandoon. Eh, doon naman ako nag-aaral sa Batangas. Doon ako talaga. Tapos pupunta ako doon sa mga beaches, sa mga, yung talagang cozy, cozy place, yung talagang tahimik na lugar. Yun talaga ang napapano sa akin. Hanggang ngayon. Eh, kaya nga hindi ko maano-ano yung Mindanao kasi napakatahimik din doon sa amin, lugar namin. Ay, napunta ulit tayo dito kay Casey. Oo, talaga, Casey. Excited na excited na kami kung malalaman namin kung sino ang iyong papapusuan. Alam ko naman na wala. Ay, lahat sila, nahirapan ka kasi naman, worth naman. Ano ba si Apl.de.ap? Naku, napakabait niyan. Nasubaybayan ko rin yan si Apl.de.ap. Talagang mabait yan. Ba namang nagmumudmud siya ng pagkadami-daming pera sa lahat ng ano, ng barangay niya. <laughs> Oo, talaga. Nakita ko talaga na ano siya, na televise yan, si Apl.de.ap dito, na pumunta siya dito sa Pilipinas, doon sa lugar niya, lugar na kinapanganakan niya. Talagang nagbibigay yan siya, pinapila talaga niya yung mga kababayan niya doon. Ito naman ito talaga si Jordan ang hindi ko paano kasi ang layo naman sa kanya sa Amerika. Tsaka wala masyado, hindi ko masyadong inaano ang isip niya. At ito naman si Piolo, talagang maganda din, madaling matouch ang puso din niya. Kaya nga nagkakaroon nga ang dami nga na-inlove sa kanya kasi masyado siyang loving and caring, understanding, patient. Ganyan si Piolo. Kaya madali ka talagang matouch ang puso mo. Madali talagang tumibok sa iyo kasi ganyan si Piolo. Caring. Too much. Kung meron pang mas grabe pa sa caring, ayun na, yun na si Piolo. Kaya lang si Miss Piolo talagang hindi pa niya alam kung sino talaga ang kanyang napupusuan. Kaya tuloy, Yung iba, naging ano din naman, pero okay lang, at least naman, masyado bang responsible to si Mr. Piolo. At sana naman, pag ikaw naman napili ni Mr. Piolo Pascual, ha, Piolo, ikaw ha, pag si KC na talaga, ay talagang siya na talaga ang iyong dadalhin sa altar. Here comes the bride. Huwag mo naman siyang ano kasi alam mo naman ang history ng buhay ni KC, ay yung parents niya. Sikat ang mga parents niya, pero alam mo naman, maaga din sila naghiwalay, yung parents niya, tas maaga din sila nag-aasawa. <laughs> Kaya si KC nasa gitna, nakaganon. Naawa ko kay Miss KC Concepcion, sa totoo lang, kasi mahirap ang ganyan sitwasyon sa batang yung may mga parents nga, pero may kapwa namang pamilya. Okay lang kung walang mga anak yung mga ano, at mabigyan siya ng care. Pero ganyan din naman si yung daddy niya, may asawa, may anak, medyo more than one. Ito naman si Sharon, may anak nga, nag-adapt pa. Alam po ninyong mahirap yung isang anak nga, mahirap ibuhos mo yung pagmamahal, lalo na yung mga working mother tulad ni Sharon, working mother, mahirap yun. Hindi ko talaga masasabi na focus na 100% na focus. Kahit 50%, hindi talaga na-focus ang attention ni Sharon kay Miss KC. Kaya si KC naghahanap talaga ng true love, true care, true understanding. Kaya true touch of love talaga. Kaya sana magkaroon siya ng totoo na talaga. And I will pray for you, KC, always. Sana magkaroon ka ng tamang-tamang love. Pareho naman sila maano. Kaso lang, isip-isip pa rin. At saka pray ka kung sinong tuturo ni Lord, dadalhin ni Lord para sa iyo, ayun na yun. Oo. I love you, KC. At sana masaya ang iyong walking the aisle of love. <laughs> Sana magkaroon ka na ng magandang buhay para magkaroon ka ng anak. At sana naman maging long life ang pagsasama. Forever. At huwag kayo maniniwala sa walang forever. Meron forever sa totoo lang. Nasa inyo yan kung gusto niyo ng talagang gusto niyo ng sinasabi niyo talaga. Sa isip lang niyo walang forever. May forever sa totoo lang. Nasa inyo, sa babae lang yan. Kasi ang lalaki naman, madali naman yan silang anuhin. Kung talagang hawakan mo siya, mahalin mo Yakapin mo yung iyong husband, love one, eh hindi ka naman mahiwalayan yan. Nasa iyo lang. Huwag kayong maniniwala sa mga sinasabing walang forever. Merong forever, marami. Kaya lang kayo, wala kayong patience, wala kayong love, at saka 50-50 ang love niyo. Kaya siguro wala kayong forever. Kailangan talaga pag nagkaroon kayo ng asawa, eh 100% forever. <laughs> 100% ang inyong love. Understanding and care. Tsaka asikasuhin talaga para may forever. Ganun lang. Huwag na huwag kayo maniwala na walang forever. Kasi, kaya yung walang forever kasi, kung 50% ang binibigay yung attention sa kanila, eh baka mas baba pa sa 50%, eh talagang walang forever. Ito na lang, ni Mama Shy. I love you all. At saka KC, maghihintay kami ng excited na kami. Bye-bye! I love you, KC. I love you, KC. At sa lahat ng buhay, KC, maghihintay tayo. Bye-bye! I love you!